Guys, meron tayong malunggay dito. Oo, tama. Malunggay po itong nakikita nyo. Alam nyo po ba kung ano tayo, anong lulutuin kayo, ko ngayon? Ay, magmumunggo po ako. Bakit po kayo magtataka na may tubig ang aking munggo? Ganyan po talaga akong gumawa. Nilagay ko muna siya, binababad ko muna siya sa tubig para hindi po siya malakas sa gaas. Para konti na lang ang pakulo, di ba? Ganun yan. At syempre, meron din akong karne. Ito po, baboy. Oink, oink. Ayan. Samahan niyo po ako, guys. Tayong maghimay ng ating gulay. Yung iba po, itatago ko na ito para sa sunod na araw naman. Tara, samahan niyo ako. Guys, kanina fresh to. Eh, dinala ni, dinala ng kuya. Lahat. Sayang. Madali kasi pag fresh. Yan. Madali siyang himayin. Pag ganito na kasi, parang mahirap na siya. Ganyan lang po yung paghihimay ng ating malunggay. Maganda to sa mga buntis, sa mga bagong panganak. Masarap to, pampagatas. Ayan. Lahatin na natin to, guys. Ayan. Hindi ko naman to ilalahat bukas. Uh, sayang. Kasi kaagad ni nailagay sa ano. Ayan guys, bye! Thank you for watching! Ayan, marami na tayong gulay. Kunin natin yan, sayang din yan. Ito na guys, ito na ang ating malunggay. Bye! Good morning, good morning guys. Ito na yung ating inano kagabi. Hiniwa-hiniwa, isinangkot siya. Hindi na, hindi na natin guys uh, pinakita sa inyo yung aking ginawa. Nagisa ako ng sibuyas, bawang, may sili na siya, may karne, may gulay. Ayan. Ilagay ko na lang po ang ating malunggay. Ayan. Para pwede ng pang-ulam ngayong tanghali.
Ayan lang guys ang aking ulam ngayong tanghali. Simple lang, malunggay with munggo. Ayan. Bye! Please like and share my video. Thank you for watching. Sarap ng ulam ko, no? Konti ng kulo to, pwede na siyang ialisin. Guys, eto na po yung ating nilutong malunggay. Ang sarap. Luto na po siya. Tara, kain na tayo. Bye! Thank you for watching, guys. Salamat, salamat at kamusta po kayong lahat dyan. Ingat kayo.